Kung challenging, yes, of course, sobrang challenging niya. Kasi, for me, rom-com, medyo kaya siya eh. Kasi parang dalawa kayo dun eh. Partner eh. Dito comedy na, extreme comedy ang hirap. Ang hirap magpatawa ng tao. Yun din yung sinabi ko kay Direk nung umpisa eh. Sabi ko, kaya ko ba itong gawin, yung comedy? So, experiment kami sa tulong nila at ng kasama kong co-actors. Feeling ko naging komedyante <laughs> naman ako <laughs> kahit pa paano. And memorable experience. I think ang pinaka-memorable sa akin doon ay yung kissing scene namin ng manok.
Wow, aabangan natin yan ah.
Sabi niya kasi, <laughs> pero hindi, hindi yun. I think yung last part, yung ending. Kasi doon lang kami actually nagkasama-sama din lahat. Kasi iba-iba kami ng schedule ng shooting eh. Kasi nga iba-iba kami ng kwento. So I think yun yung masaya kasi kompleto kayo. Dami nangyayari. Ayun.
Thank you, Josh. Ano ba yung ending ng pelikula?
Next, basically nasa ano tayo, isang lugar.
Ay, kwento na ngayon. Thank you, Joshua.
Ayan, thank you, Joshua. For my next question kay